Umabot na sa 213 araw ang conflict sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At dahil sa conflict na ito, marami ding mga militanteng grupo na kalapit sa bansang Israel ang nangingialam at gumagawa ng mga agresyon laban sa Israel, maging ang bansang Iran ay gumawa na rin ng personal na pag-atake sa Israel. Hindi maikakaila na maraming mga sibilyan ang nadamay sa conflict na ito. Mas marami sa Gaza. Meron din namang mga Israelita. Kanya-kanya na depensa ang ginagawa ng magkabilang panig tungkol sa mga sibilyan na nadadamay. Kung Hamas ang magsasalita, sinasabi nila na walang puso ang Israelita dahil mga sibilyan ay dinadamay. Subalit kung Israel naman ang magsasalita, ginagawa daw human shield ng Hamas ang mga sibilyan sa Gaza, kaya lumulobo ang numbers ng mga casualties. Sino kaya sa dalawang panig na ito ang nagsasabi ng katotohanan? Sa pagtakbo ng maraming araw sa conflict ng Israel at ng Hamas, nito lang buwan, Mayo 2024, ay ibinalita na mismong ang Israeli forces ang nag-e-evacuate ng mga sibilyan sa Rafah papunta sa mga safe na lugar. Marami ang pumuri sa ginawa ng Israel dahil sila mismo ang nag-e-evacuate ng approximately umaabot ng 100,000 na mga tao ang kanilang inililipat sa mga safe na lugar. At maliban sa evacuation na isinasagawa ng Israeli forces, ay naghahanda rin ang kampo ng Israel ng mga pagkain at tubig at gamot na kakailanganin ng mga sibilyan sa Rafah. Ang Rafah ay maliit na syudad para sa more than 1 million na mga residente. Kung maraming mga tao ang natuwa sa hakbang ng Israel tungkol sa evacuation na ito, ito rin ang nagsanhi ng ikinagalit ni Benjamin Netanyahu. Bakit? Sapagkat ibinalita ng Al Jazeera, iba kasi ang bersyon ng kanilang headlines. Ayon kasi sa bersyon ng Al Jazeera, Palestinian asked to move out of Eastern Rafah. Ano naman ang pagkakaiba ng report na ito sa ibang report tungkol sa isinagawa ng Israeli forces? Sapagkat sa report ng ibang news agency, lumalabas na mismong ang mga Israeli forces ang gumagawa o nag-i-evacuate sa mga sibilyan o population sa Rafah. Ang pagkakaiba kasi nito sa report ng Al Jazeera, lumalabas na parang walang aksyon na ginawa ang Israel maliban sa words lamang.
Sa ibang mga report, lumalabas na ang mga Israeli forces ay merong mga aksyon talaga na sila ang nag-e-evacuate sa mga sibilyan. Iba kasi yung sa salita lang at yung talagang ikaw ang gumagawa. Ayon kasi sa report ng I24 News, Israeli forces have initiated the evacuation of civilians from Rafah. Ito ay kinumpirma mismo ng spokesperson ng IDF. Ito ay pagkatapos na maibalita ng Palestinian media na ang mga Israelita ay nanawagan sa mga sibilyan sa Rafah na mag-evacuate. Ayon sa spokesperson ng IDF, na ang mga sibilyan na kanilang ililipat sa mga safe na lugar ay kanilang dadalhin sa Muasi at Khan Yunis. Mga safe raw ito na lugar para sa mga sibilyan sa Rafah. Dagdag pa ng IDF na ginagawa nila ang evacuation na ito sapagkat kanilang itutuloy ang kanilang balak sa Rafah na pag-atake. Ito ay upang maidismantle ang Hamas Brigade na nagtatago sa Rafah. Ang Rafah kasi ay itinuturing ng Israel na pinakahuling strongholds ng Hamas Brigade at maging ang maraming mga leaders nito ay nagtatago sa syudad na ito. Kasama rin daw sa plano ng Israel ang pag-atake sa Rafah upang makamit ang absolute victory over Hamas. Ang evacuation plan na ito ay alinsunod din sa napag-usapan ng Defense Secretary ng United States of America na si Lloyd Austin at ang Israeli Defense Minister na si Benny Gantz. Napag-usapan ng dalawang kampong ito na kailangang ilagay sa mga safe na lugar ang mga Palestinian civilian. Nagalit naman si Benjamin Netanyahu sa Al Jazeera. Ipinaliwanag naman ni Benjamin Netanyahu ang kanyang pagkagalit sa Al Jazeera. Inakusahan ni Benjamin Netanyahu na ang Al Jazeera ay anti-Israel at bias ang mga report nito. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na ang Al Jazeera ay nagsisilbing mouthpiece ng Hamas. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu na ang Israeli government ay nag-decide na ipapaklose ang operation ng Al Jazeera sa Israel. Sumagot naman ang Al Jazeera at kinundina ang desisyon ng Israeli government na ipasara ang Al Jazeera sa kanilang bansa. Ayon sa Al Jazeera, ang desisyon daw ng Israel ay isang criminal act. Dagdag pa ng Al Jazeera na ang desisyon daw ng Israel ay paglabag sa international at humanitarian law. Banta rin daw ito sa freedom of information. Ang mga pahayag ng Al Jazeera ay nag-ugat dahil sa unanimous decision ng gabinete ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Nagkasundo ang cabinet nito na ipasara ang Al Jazeera operation sa Israel. Ayon sa Al Jazeera, Nagpapakita lang daw na mayroong itinatago si Benjamin Netanyahu sa kanilang ginagawa sa Gaza. Subalit, ayon naman sa kampo ng Israel, ang ginagawa raw ng Al Jazeera ay banta sa national security.